Good morning, guys! So, today is Monday. So, araw na naman ang pagtitinda namin sa school. So, mag-aalas siyete na ng umaga. So, hindi pa rin ako natapos. So, yung natapos ko naluto is yung turon at saka yung banana ball. So, ito naman is kamote Q. So, ayan. Hindi ko pa siya nalagyan ng asukal. So, um, dapat mga seven thirty or eight, nandun na kami sa school kasi marami ng estudyante doon. And tulog pa si Angelo. So, hindi ko na din yung kailangan paliguan na ngayong umaga kasi sobrang malamig. So, pinaliguan ko din naman siya kahapon. So, ginagawa ko kasi, pag magsa-school na siya, pinapaliguan ko siya sa hapo, sa ano na, sa hapon na. Kapag napaliguan ko na siya kina, kahapon, so ngayon hindi ko na siya pinapaliguan kasi nga, busy ako pagka umaga. So, ito, ganito yung ginagawa ko. Nagluluto ako ng mga kakanin na ma-, matitinda ko doon sa school. So, habang hinahatid ko siya, kasi syempre, si Angelo nanghihingi, so, sh-, bibili. So, hindi naman pwedeng wala kaming pera. So, ginagawa ko, nagtitinda ako. Tapos, ito, nabibili ko siya ng mga ano niya, nabibili ko pa rin yung mga pangangailangan namin sa araw-araw, gaya ng kape, ng gatas, ng pagkain niya, tinapay-tinapay. So, mabibili ko dahil sa pagtinda-tinda ko. So, mahirap, sobrang pagod, lalo na kay ang tiyan natin. So, six months na yan, three months na lang yung hinihintay ko. So, lalabas na si baby. So, kaya kailangan ko muna sa ngayon, uh, mag-ano muna ako, kumayod muna ako sa ngayon habang wala pa si baby. Kasi, kasi pag nandyan na siya, so hindi ko alam kung paano, anong gagawin ko, kung paano kami. Kasi, syempre, hindi na ako makapagtrabaho niya, hindi na ako makapag-ano. Pero titingnan ko yung makakaya ko paglabas ni baby. So, ayun. And then, nakapagsaing na rin ako. Ayan, may kanin na kami. Ayan, sobrang init. Ayan, nagsaing ako kasi si Angelo hindi kakain sa umaga. So, binabaunan ko lang siya ng kanin. Tapos, sa school na kami kakain. Hindi na kami makakakain. Kasi nga, ayan, anong oras na, late na rin. So, dapat maglalaba pa ako. Kaya lang ngayon, hindi na ako nakapaglaba kasi may kamote cue pa akong niluluto. So, see you later, guys! Paalis na kami ni Angelo. So, ito yung dala namin. Ayan o. Yan. Tapos, may bag. May dala akong tubig. Tapos, baon ni Angelo. So, hindi ko na siya dinalhan ng, uh, gatas kasi hindi naman siya umiinom. So, ito yung mga paninda namin dito sa bahay. Tapos, may iwan yung iba. Ayan. Yan si Angelo, naghihintay kay Mommy. <laughs> Say good morning.
It's a shelter.
Yeah, it's upside down. Ayan, naghihintay na. So, time na sa school, naririnig na yung mga ano nila. Aray! Yung mga kanta nila. So, Ayusin ko lang yung aming dala. <sighs> Sobrang bigat ng bag ko. Sana wag maputol. Ayan. Ayan. <laughs> May gid magang. Oo. Suman, Piroy. Sedos. Hello. Hello. Nah, six. <sighs> Ay! Bentay ding boy, oh. Jam, san dyan ba? Dan, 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 mabilang. Ayun. So, yung suman na yon sa asawa ng kapatid ko. Ay, paalis na kami ni Jello. Masakit na yung aking balikat sa bag ko kasi sobrang bigat. Tika na.
Ayo manan.
Kaya ba kay Flil palad ko? Palad sa akin. Daan mo mauwi ito, no?
No ba.
Dodo, oh. Ayan. So, ito yung aking dala. Kailangan kong kailangan ko mag-sombrero dahil mainit na. Ayan. Tapos mamaya, ay, ang pangit. Lagay ko na lang sa bag mo yung ano ko, anak, yung sombrero ko. Wait lang, may big car, oh. <sighs>
Ayo may deman.
So, ganito. Ko siya mabitbit dito kasi baka maputol ko. Oh. Ganito talaga yung gawin ko. Aray, ang hirap naman ito. Aba, kapag yan, oh. Ayan. So, ganyan na lang yung gawin ko.
But this
Mm-mm. Oh, let's go, anak.
Pinky.
Yeah, let's go. So, ayun. Ayun, so paalis na kami, guys. Nandito na kami sa bahay. Nakauwi na kami galing sa school. So, tinanghali na kami kanina kasi wala talaga kaming benta dahil halatang krisis dito sa probinsya. Sobrang krisis, walang pera yung mga tao. Mga bata, walang baon. So, wala. So, ang dami naming paninda. Ayan. Yung turon ko, thirty, ano lang to eh. thirty-four lang yan, no? May natitira pa, marami pa. Tapos, ito, puno pa talaga siya. Yung banana ball ko, banana balls. Tapos, yung suman ng ano ko, ng bayaw. Sobrang dami pa, ayan, oh. Yan sa nanay ko.
Kamote Q yan sa kapatid ko. Sobrang dami. So, halatang ano, halatang crisis masyado dito sa amin, dito sa ano. Kasi walang hanap buhay yung mga tao dito. Lalo na yung mga tao dito, mga farmer. So, yun lang yung inaasahan nila. Then, pagka ganito, ito yung pinakakalaban ng farmer, yung tag-init. Kasi hindi mabubuhay yung mga tanim nila, so mamamatay lahat. Ngayon, bitbit ko kanina galing dito sa bahay, sobrang bigat. So, bitbit ko din pa uwi. Buti na lang kanina nagbaon kami ni Angelo. So, may kanin kami, nagkumain na kami doon. Hindi na kami umuwi dito, tas hindi na ako nagsaing. And then, wala din pasok si Angelo kanina, sa bukas pa. And then, bukas, magtitinda kami ulit. What? What do you want? Huh?
Cupcake.
Ay, wala man tayong cupcake, anak!
Stop. Up. Up.
Wait lang, maglalaba ako. Excuse me. Excuse me.
I don't
I don't go inside.
inside.
Okay. Hinaharangan ako ni Jello. Ayaw niya akong papasukin. So, ayun, dahil nakapagtinda ako. Ay, hala, nalaglag, anak. Aray. Pagkatapos ko magtinda sa school, so maglalaba na naman ako. Aray. Sobrang marami ang labahan ko talaga. Naipon-ipon ito. Ilang ano to. Ah, mga isang linggo siguro naming labahin to. Ayan o. Eto. Sobrang dami. So, marami yan. Nasiksik lang talaga siya sa, ano, sa planggana dahil, ano, nabasa na. So, <coughs> inuubo pa rin ako. So, maglalaba muna ako, guys. And she'll see you later. Doon yung bata naghihintay. Hey! What are you doing there? Ha? Why? Dali lang, dyan ka lang. Maglalaba si mama. Natapos ka naman nagdede. Ay, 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 ay. Where are you going? Huh? What is that? What is in your mouth? Nothing?
Mm-mm.
Mm-mm.
There's milk inside.
Ah, there's milk inside. Okay. Ayun, so nandito din yung bata. Makikisali din siya maglaba. <clears throat> Well, gusto mo rin maglaba? Hmm? So, dahil wala kaming washing machine, kamay-kamay lang talaga yung ginagamit namin sa paglalaba. So, mano-mano talaga yung laba namin dito. Parang hindi masyado basa yung ano. Kasi wala tayong budget sa washing machine. Wala naman kaming pambili ng ano, ng washing machine.
Ni ano ka naman to?
Ayan. So, ganyan. Pero saglit lang to kasi hindi ano, hindi naman marumi yung mga gamit namin. Si Jello, hindi naman siya marumi mag, ano, magdamit. Pag nasa school lang siya. Ayun, sobrahan siya sa laro. Tapos nandun siya sa mga alikabok maglalaro. Naman, hmm? Sali-sali ka din. Sabi niya, I want to help you, mommy. Tapos naglaro-laro lang pala siya dito. Gusto niya daw akong tulungan maglaba. Tapos nag-play ka lang naman pala. You told me you want, you want to help mommy. But wipe your tears. Why are you crying? Ah, don't cry. Pinagalitan ko siya kasi naglalaro siya dito. Eh, pinapauwi ko siya doon kasi nga dapat matulog siya. Hindi talaga to natutulog ng tanghali. Bata. Mika, you don't want to sleep? Huh?
No.
No?
Yes.
Oh. Why? Wash your hands, anak! Before you go.
Why?
Wash it there.
Before you go and sleep?
Oo. Yeah. You sleep na inside the room, ha? Don't play on the hot place, okay?
Okay.
Don't play under the sun.
Oh,
Ha? Go home, ha? Go to the room, ha? I'm gonna sleep. <sighs> Masakit yung ano.
I'm done.
You're done? Okay, go na.
Yeah.
Oops. Bye.
Bye.
Pumunta lang siya dito para maglaro. Sobrang masakit yung katawan ko. Gusto ko magpahinga. Kasi nga, pagod-pagod ako sa pagluluto. Tapos, ayun, pagtingin ko, sobrang dami na naming labahin. Kaya kailangan ko pala maglaba. So, ayan, ito na. Hindi ako nakakapagpahinga. So, ewan ko lang bukas kung ano na naman ang, ay, may lulutuin pa pala ako. So, ay, nako. So, pero kailangan kong magluto kasi wala na akong paninda. Kung wala kaming paninda na wala kaming mapagkuhanan ng pera, kung hindi ako magtitinda, kung iisipin ko yung pagod ko, isipin ko yung sakit ng katawan ko. So, wala kaming ano ni Delo, ni Angelo. Saan ko kukunin yung baon niya sa araw-araw sa school. Tapos bukas may pasok sila kanina. Walang pasok si Angelo. Buti na lang kanina hindi siya nakaano, hindi pala siya humingi sa, ay humingi pala siya sa canteen. Pero isang beses lang, tapos na ano na siya, maglaro-laro dun sa playground. Kasi sobrang lapad ng playground. <laughs> Tuwang-tuwa siya doon. Hindi pa siya doon na ano, naupo pa siya doon sa initan. Hindi pa siya naupo doon sa may gym kasi gusto niya talaga sa may initan.
<sighs> So, ayan. Maglalaba muna ako. three P M na, hindi pa rin ako tapos maglaba. So, ayan, yung nilabhan ko. Punong-puno yung isang planggana. So, meron pa dito ko. Konti na lang. So, malapit na ako matapos. Pero, alas tres na ng hapon. O, yun. three oh one na siya. <sighs> Gusto ko sana magpahinga. Gusto ko matulog kasi masakit yung katawan ko. Kaya lang hindi pwede. So, kailangan kong tapusin to. Tapos, isampay ko. And then, mamaya, hindi ko na yan siya kukunin sa hapon. So, hayaan ko lang siya hanggang umaga dun. So, i-clip ko lang para hindi sila malalaglag. Uh, kasi pag kinuha ko, pag hindi ko siya sinampay, so, babaho sila yung mga nilabhan ko kasi hindi ako nagda-downy. So, dagdag gastos pa yung downy. So, kaya hindi na ako magda-downy. Yun lang. So, see you later. Katatapos ko lang maglaba. So, ayan, four o'clock na ako natapos maglaba. So, nagutom ako. So, kukuha ako dito ng, ayan, sa paninda ng bayaw ko. So, pag ano. So, gusto ko magmerienda ng ganito. Nagutom na ako sobra. <sighs> Ay. four o'clock na ako natapos. Sobrang tagal kong naglaba kasi natambak. Mga dalawang linggo ata namin. Ah, hindi naman siguro. So, ito. Suman ano to siya, kamuting kahoy. May halong asukal tsaka nyug. Si Angelo nakatulog siya. Um, kaya na sobrang dami ng nilabhan ko. Nagkasugat-sugat yung kamay ko. Ayan, mahapdi siya. Dahil sa sabon, kasi nagkusot, eh, di ba, kamay-kamay lang. So, wala naman kaming washing machine. So, kinukusot ko lang. So, ayan, pagkatapos ko, sobrang mahapdi yung kamay ko. So, yun lang po for today's video. So, magpapahinga muna ako guys. So, gusto ko mahiga-higa pagkatapos kong kumain ng kamuting kahoy kasi masakit din yung likod ko. Tapos yung baby sa tiyan ko, naninigas siya. So, naiipit <laughs> siguro siya. Kaya ayun. So, gusto ko muna magpahiga, maghilata, mahiga at saka maghilata. So, thank you guys for watching. Please like, share. Please like, share, and subscribe to my channel. Bye-bye!